Merong isang madre na bumibisita sa atin dito. Ang kanyang congregation nandun na sa Italy, International Congregation. International yung congregation nila sa mga madre. Bumibisita siya dito dahil lagi silang sumusubaybay sa ating programa dito sa live natin at sa punto por punto natin. Uh, na-empower siya. Ang dami niyang natutunan. Itong madreng ito ay hindi lang niya uh, naka-appreciate siya sa katotohanan. Ginagawa din niya ang kanyang dapat na gawin bilang isang sumusunod ni Kristo. Dahil itong deliverance prayer is not exclusive for exorcists. Ulitin ko pagbasa ha, kung meron kayo nito, magagamit ninyo ito. As long as you are practicing Catholic. Sabi dito, nakasaad dito sa page twenty-two, last paragraph, ang nag-akda nito ay si Father Jose Francisco Syquia, Director, Archdiocese of Manila, Office of Exorcism. Siya po ang director sa Archdiocese of Manila. At parang sa buong Pilipinas na siya ang head. These deliverance prayers are first meant for priests. Linaw na linaw ha? For priests, not only for exorcists. And religious who have souls under their care. So, itong mantra ito, religious. Pwede madre, pwede pare. Religious, no? Whose souls under their care. So, itong madre ito, after bumibisita sa office natin, she is empowered by the truth. She is empowered by the, the knowledge of our Catholic faith, especially the prayer of the church, the prayer of deliverance. She is empowered. So, grabe yung ano niya, uh, inspiration. So, sa pagbalik niya dun sa Italy, mga kapatid, at <clears throat> sa kanilang congregation, alam nyo na meron siyang, meron silang naobserbahan sa kanilang superior. At in-interview ko siya, anong nangyari, sister? Yung kanilang superior. Just imagine na, yung kanilang superior na madre sa Italians na mother superior. Hindi Pinay. Dahil dun sa ano pala, sa Italy, grabe pala hanggang doon. Grabe pala yung occult involvement nila.
Merong mga witchcraft doon, may mga uh, fortune teller. Kung gaano karami dito sa atin, doon din sa kanila. Kung hindi ako nakalimot mga kapatid, kung hindi ako nagkamali, dahil nabasa ko yung halos lahat ng mga aklat ni Father Gabriel Amorth. Alam niyo mga kapatid, professional daw yon. Yung mga occult practitioners doon, professional pala yan. No? So, meron na silang tax dahil kumikita pa sila sa higit, mahigit sa mga uh, professionals, mga lawyer, mga engineer, itong mga occult practitioners. So, naging na-legalize na yung occult practitioners doon. At ito ang nangyari mga kapatid, yung superior pa na nila ay grabe yung occult involvement. Meron silang kasama ng mga witch, ang mga relative, yung mga lulo nila, kaluluwa nila, mga witch, mga occult talaga practitioners. Ang nangyari mga kapatid, naobserbahan nila na bigla lang uh, nabago yung superior nila. Nung una ay grabe ka madasalin, ang model na model talaga nila sa uh, sa sa character, sa mga virtues, model na model nila itong Mother Superior na ito. At eighty-four years old na ngayon. Ang nangyari mga kapatid, biglang nagbago itong Mother Superior nila. Ah, hindi na matino kausap. Lagi nang punong-puno na ng galit. Punong-puno ng, ng puot sa puso at damdamin mga kapatid. At hindi na niya gusto na uh, magsamba pa sila. So, siya na ang mag-object. Huwag na tayong magsamba. No? Ano nangyari sa ating Mother Superior? <laughs> At magagalitin na araw-araw. At meron na na-open na yung psychic ability niya. Sino bang kumuha ng pagkain ko? Nakita ko kanina may mga bata dito sa loob ng kumbento. At sabi naman ng mga kasamang madre niya, Sister, wala tayong kasamang mga bata dito sa loob ng kumbento. Meron, kinuha yung mga pagkain ko. So, doon na nagtaka, uh, granting na <clears throat> ulyani na. Nel eighty-four, granting ha. Baka ulyani na si sister, eighty-four years old na. Bumalik na sa pagkabata yung kanyang isip. Posible. Pero alam niyo mga kapatid, very consistent siya. May mga bata dito, ang ingay nila. Ganon. Wala naman silang bata nakita.
At klarong-klaro daw nakita niya sa kanyang mga mata. Ang daming mga bata dito sa loob ng kumbento. So yung sister na, na nakikinig lagi sa ating catechism, nabuksan ang kanyang uh, isipan na baka kailangan ni Mother Superior ng deliverance dahil hindi na matino kausap. Parang wala na sa sarili. At yung magrosaryo sila, magagalit. Punong-puno ng poot. Punong-puno ang sama ng loob ng Mother Superior nila. Alam niyo mga kapatid, nag, nag, nagplano na sila yung mga madre at nag-uusap na sila na mas mabuti deliverance natin yung Mother Superior natin. Alam niyo mga kapatid, nung dineliverance nila yung kwarto, yung Mother Superior nila, dahil hindi na nila maintindihan, hindi na nila makausap na matino. Parang wala na sa sarili. Alam niyo mga kapatid, nung pinipray nila ang prayer na ito, prayer ng simbahan, grabe, ang daming demonyo nakapasok sa katawan ng Mother Superior nila. Grabe, no? At napaso sa uh, Holy and Exorcised water, napaso sa Holy and Exorcised oil, napaso sa Holy and Exorcised salt. At tinodo na nila yung deliverance nila. Dahil yung madre ay nakakita siya, naka, na-orient siya dito. At sabi niya, magagamit ko ito, Father, sa congregation ko, kahit sa mga kasamahan ko lang ng mga madre. At nagamit talaga niya <laughs> sa kanyang superior pa. Napaso sa cross, Holy and Exorcised cross. Dahil nagdadala yung madre galing sa office natin. Uh, grabe yung kasiyahan niya. Dahil yung madre, yung superior nila, ay grabe ngayon. Grabe pagsusuka niya. After sa deliverance mga kapatid, dahil ang daming demonyo nakapasok sa katawan ng kanyang Mother Superior, grabe. Muling nanumbalik yung kagandahang loob ng kanilang superior. Muli nang makausap ng maayos. Kung natural lang na, na ulyanin na yung Mother Superior na, ay eighty-four, hindi yun mag-react sa prayer. Hindi yun mainitan sa mga sacramentals, di ba po? Kung natural lang na naging ulyanin yung, yung Mother Superior nila. Pero grabe yung reaksyon, mga kapatid. Sumisigaw, nawala sa sarili.
Uh, grabe. Uh, sabi ni Sister, Father, so ano kaya mangyari ni Sister kung hindi ko alam itong prayer na ito? Nagagamit ko talaga ito. At ngayon, matino na siya makausap at hindi na siya puno ng galit. No? Yung totoo na virtues na ang aming makikita sa kanya. Nanumbalik yung kanyang magandang ugali, magandang asal, nanumbalik, Father. At sinabihan ko, Sister, na I hope she will also confess all the occult involvements of her ancestors. Ang ginawa ng mga madre, dinalaw nila with their superior ang buong pamilya ng superior niya. Dahil uh, sabi ng superior, grabe no, pati siya hinaharas. Uh, ano kaya ang dulot nito sa aking pamilya? So dinala ng superior ang madring ito sa kanilang uh, pamilya na, sa superior niya. So pumupunta sila sa pami- family ng superior niya. Pagpunta nila doon, tatlo pala ang walking possessed na family members ng superior na madre nila, Mother Superior nila. Grabe, no? No? So, kung madagdagan yung kaalaman natin dito, ang dami nating matulungan. Yung family circles natin, yung mga congregation na nakinig ngayon, mga religious congregation, sa madre, sa pari, dapat uh, ma-practice natin ito. Lalo-lalo na sa mga uh, puma- papasok sa ating sa ating community, sa ating society, sa congregation ninyo. Makatulong po ito. Makatulong po talaga. Uh, it is a Catholic handbook. It is not an exorcist handbook. It is a Catholic handbook. So, bawat pamilya may isa nito. Uh, Mar Gobs, good morning, Father. Anong page po sa Deliverance Prayer na mag-self-deliverance, Father? So, anong page? Uh, tingnan mo yung table of content. No, dapat masunod natin yung prayer for protection, inner healing, nandito dito sa table of content, renouncement of the occult, uh, renouncement of occult and non-Catholic practices and belief. After renouncement, consecration. After consecration, breaking seals, prayer to breaking seals and consecration, breaking curses and spells, breaking unholy ties, and then prayer for healing body, mind, and spirit, physical healing and cleansing prayer, Te Deum. Nandito po yan sa table of content. Lapit kayo sa pare ninyo. At uh, kung wala kayong malapitan na pare, itong huling banda nito, lahat ng pare makabless sa mga sacramentals, by the way.
Dito, sa last part, may blessing of sacramentals. At yung online blessing natin, para lang yun sa mga walang malapitan na pari. Okay? Arson Magdugo. Father, pwede ba gamiton ang prayer sa handbook na nasa Adoration Chapel? Pwede. Pwede, pwede. Uh, yung renouncement of the occult spirit, is uh, renouncement of the occult uh, practices, uh, dapat sa Adoration Chapel. Pero kung walang Adoration Chapel, ang ginagawa namin uh, sa mga pinaprocess natin, doon sila sa altar nila or sa harap ng tabernacle. So, sinisikap natin araw-araw mag, uh, mag uh, share tayo ng mga reflection, mag-share tayo ng mga karanasan natin at karanasan ng ating mga kasamahan upang ma-empower natin ng buong buo ang kaparian at ang bayan ng Diyos. God bless po sa ating lahat.